Regina Rica, so ito yung pangatlo sa lugar na pinuntahan namin dito sa may Tanay Rizal. Dito makikita yung Regina Rosary, 71 foot na nakatayo sa taas ng burol.
Dito
Meron din Sacred Trail, Palisungan Restaurant at Chapel Pilgrims Place. So yan yung view from top guys, or actually nasa gitna pa lang kami, hindi pa kami nakakaakyat dun sa may pinakataas ng burol. So ito yung daanan niya, merong aisle at may mga halaman din. So yan yung Regina Rosary. So medyo malayo pa kami pero tanaw na yung kanyang tsura dahil ang taas nga nun. So kahit nasa malayo ka, matatanaw mo talaga yung malaking rebulto ni Mama Mary.
malaki
Ayan guys, so tingnan nyo, di ba? Yan yung view from top, di ba? Ang ganda. Tapos mahamog. Nung pumunta kami dyan ay mga 6 PM na, 5 to 6 PM na, pero maliwanag pa rin. Tapos ayan na nga, narating na nga namin yung pinakamataas nung burol. So dyan nakatayo yung 71 foot na rebulto ni Mama Mary o yung Regina Rosary guys. Ayan o, diba? Ang taas, taas ang laki. Tapos ito ay dinarayo rin ng mga devoted sa kanya, kay Mama Mary. Tapos ganyan yung view, ang ganda. Tapos iba-iba yung mga kulay ng halaman din. Tapos ang titingkad ng itsura nila na kahit hapon ay kita pa rin yung kagandahan ng mga halaman. Tapos meron din ditong lightning of candles kung saan pwede mo magtirik ng kandila at meron din silang prayers before lighting the candles na babasahin. Ayan guys. So yan yung up close or pinakamalapit na kuha namin dun sa Regina Rosary na rebulto at sadyang napakaganda niya at napaka-solemn din nung lugar. Tapos ang ganda nung place, tingnan nyo, di ba? So kitang-kita yung view sa baba na talagang mataas yung lugar na yan at may mga hamog-hamog nga. Siguro kapag ka medyo umaga dyan, may sea of clouds yung makikita mo dyan. O, di ba? Ang aliwalas din. Tapos hindi mga mainit kasi hapon na nga kami nung pumunta dyan. Kaya ang sarap din ng pasyal namin. Yun nga lang medyo dumidilim na. Ayan guys, oo, di ba? So nagdasal lang din kami dyan at saka nagpicture-picture, video-video, tapos umalis na din kami. So nung bumaba kami, may nakita kami dyan na wishing well, kaya hindi namin pinalampas na hindi mag-wish at kumuha ng mga video-video souvenir. Mapapadaan ka dyan talaga at holy water daw yan. Kaya yung mga iba dyan ay kumuha ng mga holy water, tubig, souvenir din para iuwi nila sa kanilang bahay. At hindi lang kami nakakuha kasi wala kaming lagayan. Tapos ang ginawa na lang namin ay naghagis ng coin. Ayan o, sabi ni Kuya, yun yung nasa video, ay lumabas lang daw yun after ng umulan. So kaya blessing din siya, kaya nag-wish din ako. <laughs> Naghagis ako ng coin kaso hindi shumot dun sa loob ng pinakatimba. Sayang nga. Kaya ayan, naghugas na lang ako at nag-picture-picture at video-video. So sulit yung araw namin.
Ayan yung last, yung trademark ko <laughs> na
Pagcha-charge nung ATM card dun sa may wishing well. Thank you for watching.